Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso pito, dalawampu't dalawampu't lima. Sa araw na ito, tila may isang malambing na bulong ang universo na dahan-dahang dumadampi sa iyong kaluluwa, minamahal na Pisces. Ramdam mo ba ang maselang enerhiya na bumabalot sa iyo? Parang may isang hindi nakikitang alon ng emosyon na dumarampi sa iyong puso, na para bang hinihimok kang yakapin ang iyong tunay na damdamin. Sa bawat paghinga mo, tila may banayad na paalala na hindi mo kailangang ipagkaila ang anumang iyong nararamdaman. May isang natatanging init sa hangin, isang pahiwatig na nag-uudyok sa iyo na protektahan ang iyong sarili mula sa anumang negatibong enerhiya na maaaring gumalagala sa paligid mo. Ang enerhiya ng araw na ito ay may dalang lambing ngunit puno rin ng lalim. Pinapaalalahanan kang maging mas maingat sa kung sino at ano ang hinahayaang makapasok sa iyong enerhiya. Habang ang buwan ay nasa ilalim ng mapag-arugang kalinga ng Cancer, lumalalim ang iyong emosyon, lumiliwanag ang iyong tunay na pagnanasa, at mas nagiging malinaw ang mga bagay na matagal mo nang hindi napapansin sa kaibuturan ng iyong puso. Ang Cancer, isang tanda na may matibay na koneksyon sa emosyon at tahanan, ay nagdadala ng matinding pagninilay sa iyong personal na buhay. Mas lumalakas ang iyong pagkagusto sa pagiging malapit sa mga mahal mo sa buhay, at maaaring magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga saloobin at damdamin. Ang pagninilay na ito ay hindi lamang limitado sa iyong relasyon sa ibang tao, kundi pati na rin sa iyong relasyon sa sarili mong pagkatao. Ang mga bagay na dati tila malabo ay maaaring magkaroon ngayon ng mas malinaw na kahulugan. Sa pag-usad ng araw, mapapansin mong mas madaling magpadala sa emosyon, ngunit ito rin ay isang magandang pagkakataon upang alamin ang iyong tunay na nararamdaman. Ang pagiging Pisces ay isang biyaya at minsan ay isang hamon. Ikaw ay isang malalim na nilalang, puno ng pagmamahal at pangunawa sa iba. Isa kang taong kayang makaramdam ng emosyon hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para rin sa iba. Ngunit ngayon, hinihimok ka ng universo na bigyang pansin hindi lamang ang damdamin ng iba, kundi lalo na ang sayo. Ang tanong, gaano mo kadalas inuuna ang iyong sariling kaligayahan?
Ano ang mga bagay na tunay mong hinahangad? Ano ang nagpapasaya sa iyong puso? May mga damdamin ka bang matagal nang itinatago at ngayon lamang unti-unting lumilitaw? Huwag mong ipagwalang bahala ang mga sagot na lumilitaw mula sa loob mo, ang mga ito ay gabay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Sa iyong pakikisalamuha sa iba, tandaan na ang bawat kilos at salitang binibitawan mo ay may epekto sa mga tao sa iyong paligid. Minsan, kahit ang pinakamaliit na pagkilos ng kabaitan ay maaaring makapagpagaan ng loob ng iba. Ang isang simpleng ngiti, isang pagdamay, o kahit isang tahimik na pakikinig ay maaaring maging liwanag para sa isang taong nangangailangan. Gamitin ang iyong likas na habag upang magdala ng liwanag sa buhay ng ibang tao, ngunit huwag ding kalimutan na bigyang lakas ang iyong sarili. Madalas mong ibinibigay ang lahat ng mayroon ka sa iba, kaya naman maaaring dumating ang sandali na maramdaman mong naubos ka. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat. Ang pagmamalasakit ay isang biyaya, ngunit mahalaga ring alagaan ang iyong sariling puso at kapakanan. Tandaan, hindi mo kailangang isakripisyo ang iyong sariling kapakanan upang makatulong sa iba. Ang tunay na habag ay nagsisimula sa pagmamahal sa sarili. Sa araw na ito, may isang pangyayaring maaaring bumago sa iyong pananaw sa buhay. Maaari itong isang maliit na pangyayari na magdadala sa iyo sa malalim na pagninilay, o maaaring ito'y isang malakihang pagbabago na magdadala sa iyo sa bagong direksyon. Ano man ito, huwag kang matakot. Ang pagbabago ay hindi kaaway kundi isang gabay tungo sa iyong tunay na kapalaran. Sa bawat yugto ng ating buhay, may mga bagay na kailangan nating pakawalan upang makapagbigay daan sa bago. Kapag naramdaman mong nalilito ka, huwag mong hayaang lamunin ka ng kawalan ng katiyakan. Sa halip, ipikit mo ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at pakinggan ang tinig ng iyong puso. Ang iyong intuisyon ang iyong pinakamatalik na kaibigan, ang iyong liwanag sa dilim. Hayaan mo itong gabayan ka, lalo na sa mga panahong hindi malinaw ang daan sa harapan mo. Habang patuloy mong tinatahak ang landas ng araw na ito, gamitin ang enerhiya ng buwan upang ipahayag ang iyong sarili sa pamamagitan ng malikhaing paraan. Ang sining, pagsusulat, musika, o anumang anyo ng pagpapahayag ay maaaring maging daan upang mailabas mo ang iyong mga saloobin at damdamin.
Kapag naramdaman mong bumibigat ang iyong kalooban, subukang idaan ito sa isang anyo ng paglikha. Ang bawat kulay na isinasalin mo sa papel, ang bawat titik na sinusulat mo, at ang bawat himig na iyong hinahabi ay maaaring maging tulay upang mas maunawaan mo ang iyong sarili. Huwag mong ipagkait sa iyong sarili ang kalayaang ipahayag ang nasa loob mo. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay asul. Ang kulay na ito ay kumakatawan sa kapayapaan, kalinawan ng isipan, at lalim ng emosyon. Ang pagsusuot ng asul o pagdadala ng isang bagay na may ganitong kulay ay makakatulong upang panatilihing kalmado ang iyong damdamin at panatilihing malinaw ang iyong pag-iisip sa kabila ng emosyonal na enerhiya ng araw. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, dalawampu, at tatlumpu't lima. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng positibong enerhiya na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at patnubay. Kung mayroon kang kailangang gawing desisyon ngayong araw, subukang bigyang pansin ang mga numerong ito, maaaring sa pagpili ng oras ng isang mahalagang usapan, sa pagdedesisyon kung aling landas ang tatahakin, o kahit sa simpleng aspeto ng iyong pang-araw-araw na gawain. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras para sa sarili mong kaligayahan. Ito man ay sa pamamagitan ng isang maikling pagninilay, pagbabasa ng isang paboritong libro, o simpleng paglalakad sa isang tahimik na lugar, siguraduhin mong may oras kang inilalaan para sa iyong sariling kapakanan. Minsan, sa dami ng ating iniintindi, nakakalimutan nating magpahinga at bigyan ng pansin ang ating sariling pangangailangan. Huwag kang mag-alala, ang pagbibigay ng oras sa sarili ay hindi isang anyo ng pagiging makasarili, kundi isang anyo ng pagmamahal sa sarili. Sa araw na ito, yakapin mo ang iyong damdamin, pakinggan mo ang iyong puso, at bigyang pugay ang iyong sariling paglalakbay. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong lumipas ang anumang bigat na iyong naramdaman. Anumang takot o pangamba ang bumalot sa iyo kanina, bitawan mo ito. Ang bukas ay isang bagong pahina, isang panibagong simula. Tandaan na ikaw ay isang nilalang na may kakayahang mahalin at mahalin pabalik. Yakapin mo ang iyong damdamin, pahalagahan mo ang iyong sarili, at magtiwala ka na ang lahat ng bagay ay nangyayari ayon sa dapat nitong mangyari. Huwag mong kalimutan na ang iyong puso ay isang sagradong espasyo na puno ng kabutihan at pagmamahal. Ipaglaban mo ang iyong kaligayahan, hanapin mo ang iyong layunin, at huwag kang matakot na sumunod sa agos ng buhay. Sa bawat araw na lumilipas, ikaw ay lumalakas, lumalalim, at higit pang nagiging tunay na ikaw.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.